Aminado si Senate Majority Leader Joel Villanueva na hindi siya kontento sa mga naging paliwanag ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P sa kanilang pagdalo kahapon sa ipinatawag na pagdinig ng Senate Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senadora Grace Poe ukol nga sa naganap na aberya sa Air Traffic Control System sa Ninoy Aquino International Airport noong Enero uno. Ayon dito kay Villanueva, ang paliwanag kahapon ng C A A P at ng Department of Transportation ay hindi pa nasagot ang tunay na dahilan sa likod ng aberya sa paliparan. Hindi rin aniya matiyak kung hindi na ba ito mauulit pa sa hinaharap. Iginiit ni Villanueva na dalawa ang maliwanag na kanilang nalaman sa pagdinig kahapon. Una, yung kawalan o kakulangan ng regular maintenance ng Communication, Navigation and Surveillance System for Air Traffic Management System ng N A I A kaya nangyari ang trahedya. Pangalawa, ang nakakalungkot na katotohanan na sobrang dami ng bilang ng mga manggagawa na job order at contractual workers kumpara sa bilang ng mga regular employees. Ayon kay Villanueva, sa six thousand eight hundred sixty-nine na employees ng C A A P, four thousand one hundred seven na mga job orders at contractual workers kung saan two thousand seven hundred sixty-two lamang ang bilang ng mga regular employees. Ipinunto pa ng senador ang pag-aaral sa posibleng pagsasapribado nga ng airport operation sa bansa kung saan iginiit ng mambabatas na inaasahang tatamaan dito yung mahigit sa four thousand job orders at mga contractual workers ng Civil Aviation Authority of the Philippines.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.